Here we go. Pakinggan muna natin din ating namnamin. So at this point in time, nag, uh, nasa twenty-three point six shares na si Imee Marcos. Pakinggan natin ang kanyang kasinungalingan.
Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Payo ni V P, magpalit na raw ako ng apelyido.
Okay, ganon.
Sagot ko, Inday, hindi ko kailangan magpalit ng apelyido.
Okay.
Marcos ako. I'm me.
Marcos ako.
Ako ay ako. Ako ay si Imee Marcos.
Ako ay ako.
At kapag Marcos ka, hindi ka makikipag-alyansa sa mga politikong nagbintang, nagdiin, at umapi sa iyong pamilya. Hindi mo kakainin ang isinuka mo para lamang sa politika. Hindi ganyan ang legasiya ng aking ama. Imported na ang bigas, imported pa ang hustisya, kaya malinaw. Ang gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta. Kaya tandaan, ako ay ako. I'm me. I'm isip, I'm salita, I'm gawa. Number thirty-nine sa balota.
Oh, yun. Number thirty-nine daw.
Imee Marcos.
Yun ang catch doon. So ngayon, mga kababayan, itong kanyang pagsasabi na ito, kaya natin ha, dali lang. Okay? At, uh, alright, here we go. Sandali lang ha. Sandali lang mga palangga. Nagdali lang, sandali lang ang hita. Ayun na nga. So, sinasabi niya doon sa kanyang video na, well, na, di ba sinabi siya ni Inday na doon sa isang uh, uh, sortie uh, sa, I think, sa Maynila, ano, na magpalit na siya ng apelyido. Di nakita niyo naman ang drama niya, hindi siya pwedeng magpalit ng apelyido dahil siya ay siya, Imee, si Imee siya, may sariling isip, da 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 da. Siya ay uh, hindi bumali sa kanyang uh, uh, ano ng tatay niya, ng paninindigan. Ganon yung konteksto. Okay, at hindi daw, ang nagpapatakbo daw ng Pilipinas ay hindi Marcos, kundi Romualdez at Araneta. Nakalimutan ba natin na Romualdez din siya? Ang nanay niya ay Romualdez. Okay? So anong ibig sabihin? Big time budol to. Big time budol to. Kinukuha na naman yung inyong mga mahihinang puso. Okay? Ang sabi niya, hindi nagpapatakbo ang Romualdez at Marcos. Ay, jutang Janina, bakit hindi niya sabihin na inutil ang kanyang kapatid? Bakit hindi mo sabihin sa sambayanang Pilipino na Marcos Junior, ading, Addictus Benedictus, bumaba ka na? Definitely, gigil ako nung nakita ko. Tapos yung mga tanga, nauto. Nauto kayo. Ay, boto ko na si Imee. Da, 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 da. Ang dulo, kaya daw siya ay si Imee, number thirty-nine sa balota. So ito ay para sa eleksyon lamang. Ek-ek lamang ito. Bakit kamo? Kung tot, ito ay testamento na ang kapatid niya ay isang inutil. Hindi niya masabi na inutil ang kapatid niya na adik na nagpapahirap sa inyong lahat. Kumakawala siya sa litrato ng kahayupan ng mga Romualdez, ng mga Araneta, yung kidnapping na ginagawa ng kapatid niya dun sa dalawang minor de edad sa Turkey. Ang smuggling, ang pagpapaupo ni Bangag kay Michael Mann na itinago sa inyo.
Di ba? At walang black and white, walang sinasabi si Imee Marcos. Ngayon, ilalabas niya sa picture si Bangag, tapos kayo magpauto-uto lang. Anyway, buhay nyo yan. Huwag kayo magpapauto. Ito ay nililihis niya yung imahe ng kanyang kapatid. Sinisisi niya si Satanas at itong si Romualdez na pinsan niya. At inilalayo niya yung kanyang kapatid. Kaya para magalit kayo dito sa, Romuald, sa mga Romualdez at Araneta at mamahalin niyo pa rin yung bangag niyang kapatid na ayaw magpa-hair follicle test. Hindi ba malinaw yon? Inilalayo niya yung kanyang kapatid. Tapos sasabihin niyo, bilib na bilib na kayo ngayon dahil nagsalita siya. Yung kapalpakan, kahinaan ng kanyang kapatid ay isinisisi niya kay Lisa Tanas, kay Araneta at Romualdez na Romualdez din siya. Tandaan ninyo, alam ni Imee Marcos na ang kapatid niya ay Addictus Benedictus. Ulitin ko ulit. Okay? Noong ako ay bago nagsalita na gusto ko pang i-cover up ang kahinaan ni Bangag nung may gustong magsalita na bayaran. 'Di ba? Ano ang sabi ko? Manang, grabe ang nangyayari. Ano ba ito si Lisa Tanas? Maglalabas, may pasabog ito, ay maglalabas ito nga, ito nga, you know, itong taong ito, alam niyo na kung sino yon. At uh, natatakot ako, baka, you know, masira si B B M. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, sabi ko, baka pwede naman bigyan mo ng trabaho ito. May ganun pa ako dahil ang gusto lang naman ito, magkaroon ng trabaho. Sabi ko, may ilalabas. Anong sabi mo, Imee? Ano yun, Maharlika? Yung pagpapabili ni Lisa, ni Lam, ng singhot, ng pangsinghot? Sabi ko, hindi yon. Huwag tayong maglokohan, Imee. Kung gusto mo, I hope, I, I mean, I don't think na mananalo ka. Kung gusto mo, okay, na talagang para ka sa Pilipino, alam mo in the first place, bago mo pinatakbo ang kapatid mo na adik. At ngayon, ang nagpapatakbo yung pinsan mo at itong si Satanas, tapos pababayaan mo lang, gusto mo iligtas ang sarili mo, gusto mong iligtas yung kapatid mo, never ever ka nagsasalita sa kapatid mo na ading bumaba ka na, inutil ka, dahil ikaw ay sumisinghot, yung asawa mo ay nagsusupply sa'yo ng pulburon. Bawal sa batas ang ginagawa lahat ninyo, lahat yung kapatid mo, na yan ay pangloloko, betrayal of public trust, na niloloko niya Pilipino, ang nagpapatakbo coming from your mouth. Na ang Romualdez na kamag-anak mo na ikaw din ay Romualdez, putang ina, maglolokohan pa yan. Ano ka? Ano apelyido mo? Duterte Marcos? Huwag tayong maglokohan, mga palangga. Ngayon, gina, for last minute, tinitwist nila yung utak ninyo. Nilalayo niya yung kapatid niya sa mga kapalpakan at sinisisi si Satanas at itong kanyang pinsan. Political yan. Political strategy yan ni Imee ng manggaga, mangga para linisin ang pangalan ng kanyang pamilya sa oras ng eleksyon. Big time budol. Kasi kung gusto niya kayo makalaya sa taas ng presyo ng bigas, sa kahirapan, sa smuggling, sa krimen, lahat.
Siya ang unang nagsalita. Kung itinuturing niyang kaibigan si Inday Sara, alam niya pala na ang kapatid niya ay hindi nagpapatakbo. Kapag ang presidente ay wala na sa tamang kaisipan, bangag na. Kaya nga tayo may vice president para kapag hindi na nagpa-function ng tama ang presidente, may vice president. Huwag tayong magbudulan, Imee. Huwag kayong magpabudol. But again, it's your life. Diba? It's your life. You know, gusto niyo magpabudol muli. So, nililinis niya. So, anong implication nito mga palangga? So, kitang-kita na talagang figurehead lang ang bangag. Kasi kitang-kita na sinasabi niya eh, na hindi nagpapatakbo yung kanyang kapatid na Marcos. At dahil si, si, Banga, si Liza Tanas ang Romualdez at saka Araneta. So, ano ibig sabihin nito? Tanga ka ba? Na hindi mo alam na ang kapatid niya ay inutil. Kung meron tayong inutil na presidente, which is kitang-kita niyo naman, at mismo <clears throat> ang kapatid niya ay nagsasabi at senador pa. Ay, ano pa ginagawa natin, Imee? Manawagan ka. Ang sabihin, ba ka na dahil ikaw ay adik, ikaw ay walang bayag, ikaw ay bobo, ikaw ay under desire, ikaw ay sinasapak-sapak lang ni Liza, at si Liza Tanas ang nagpapatakbo ng Pilipinas. Maliwanag ngayon sa sinabi ni Imee, pero hanggang dakdak lang siya. Kaibigan niya si Inday Sara? Kaibigan mo pala eh. Anong purpose ng vice presidente? Sige nga. Ano ba yan? Flower pot lang ba yan si, uh, yeah, bulaklak lang ba yan? Pang-display lang ba yan si, si Inday Sara? Bakit nakalagay sa konstitusyon natin na dapat may vice president at kung ang, ang presidente ay hindi na nakakapag-function ng tama, ito ay inutil na, kaya magti-take over ang vice president. Pero dahil gusto nga kayong linlangin ni Imee, kunwari B F F F F kay Inday, di ba? Kagabi, narinig nyo. Anong sabi ni Inday Sara? Oh, straight mo to Duterte ten, pero ako, sabi niya, ang iboboto ko si ano si Mangga at si Camille, di ba? Yun ang sinabi niya. Hindi sinabi ni Inday Sara na iboto natin, iboto natin si Imee, walang ganon. So ngayon, ang ibig sabihin nito mga palangga, ah, well, alam na alam naman ni Imee, dahil ulit-ulitin ko, January pa lang, yung kanyang mga grupo sinabi mismo sa akin. Sinabi mismo sa akin, doon pa lang sa tayo sa charter change, magsasalta na raw si Imee. Kaya nga, di ba, sabi ko sa inyo, hindi ko na muna, kinukulit niyo ako, Maharlika, Maharlika, wala na yan si Imee, ganito, ganyan, ganyan. Pinagtatanggol ko pa siya noon eh. Sabi ko, hayaan mo, pagbigyan muna natin si Manang, mm, Manang anong petsa na, so budulan portion na naman tayo. Right? O, ngayon, dahil kayong mga Pilipino, ako rin pala Pilipino, di ba? <laughs> Madaling mauto. Yung iba lang naman, pero yung mga palangga kong solid, hindi nauuto, nababasa ko sa kanilang section, ay sa, sa comment section. So malinaw po na seryoso ang kanyang pag-amin na ang kapatid niya ay isa lamang scarecrow, isa lamang laruan, isa lamang puppet na walang bayag, walang kontrol sa mga polisiya, sa direksyon ng bayan, ng gobyerno. Kaya no wonder ang krimen talamak, ang polvoronic sila-sila, ang kidnapping sila rin ang promotor, ang pagnanakaw sila rin. Hindi ba kayo nababahala?
Lagi na lang natin narinig, nababahala ko. Di ba? Hindi ba kayo nababahala sa tinuran ni Imee Marcos na ang nagpapatakbo ng Pilipinas ay hindi Marcos? Malinaw pa sa sikat ng araw, mga kababayan, bilang isang senador, wala siyang silbi. Eh nakita mo pala eh, na ang kapatid mo ay inutil. Ba't hindi ka nag-file ng impeachment laban sa kapatid mo dahil pwede mong gawin yan? Pero dahil syempre, ililigtas mo ang pamilya mo, ang buong pamilya mo, within your immediate family, ang sisisihin mo si Satanas at si Bangag. Ibig sabihin talagang buang, inutil talaga si Bangag. Inutil na inutil talaga. Kung alam mo na si, hindi, kung alam mo, alam na natin, kung alam mo, Imee, na si Bangag, di ba, ay hindi ang tunay na namumuno, di ba? Dapat manawagan ka, mga kababayan. Ako po si Senador Imee Marcos ninyo. Nakakalungkot man po sabihin na ang aking ading ay Addictus Benedictus at siya po ay hindi po talaga namumuno sa bayang Pilipinas. Siya po ay isang inutil dahil siya po ay under desire, sinasapak-sapak, sinisigaw-sigawan, dinudura-duraan lang po siya ni Lisa Tanas. Nananawagan po ako sa aking ading na magkaroon ng transparency, accountability, o pagbibitiw ng aking kapatid dahil siya po ay isang Addictus Benedictus na inutil. Amen. O, di ba? Bigla tayong naging Holy Week ngayon. Kalbaryo, di ba? Dapat ganon. <laughs> Ganon dapat ang panawagan. Pero sa halip, mga kabab- mga palangga, ginamit niya yung panghingi sa inyo ng simpatya. Political mileage ang dating. Kaluoy man si Imee. Ay abaw, gin agin agin daog-daog sa mga Romualdez kag Araneta, pero Romualdez din <laughs> naman siya. Ay kaluoy man si Imee tsaka si Bongbong. Giatay, wala silang wala silang power kasi inagaw ng Araneta at saka ng Romualdez. Oh my God. You, may lawyer ba dito? <laughs> Hindi ko kayo kaaway ha. But anyway, hindi po kayo, matatalino po kayo kahit elementarya, kayang arukin itong kanyang si pag, paghingi ng simpatya sa inyo para lamang siyang iboto. Para makuha niya ang inyong boto. Malinaw pa sa sikat ng araw dahil kung gusto niyang panagutin ang kapatid niya, June pa lang, nung ako ay nagdadakdak at nakiusap kay Imee Marcos na ang sinabi ko, ano ba ang nangyayari sa uh, gobyerno ni B B M, ayokong, you know, ayoko nga mag, uh, ayokong ganito ang nangyayari during the time. Kaya nga ako nagsalita eh. Huwag tayo magbudulan, Imee. Kahit hindi ako politikong tao, alam ko ang mga galawan ninyo. This is political mileage ang gustong mangyari ni Imee, sympathy, mag-apaawa effect, dahil nga, siyempre, ginapi-api sila ni Dodong, ni Ading ano, Bongbong, ay abo, mga makaluluoy, ginapi-api sang Araneta, tapos tayo nga nga lang, no. Ang dami na nilang nakawat, si Lisa Tanas nandiyon sa Orlando, gumagapang sa Florida, day. Na-confirm ko sa Philippine Airlines, ano dati dyan sa Pilipinas, na lumayas nga siya, nandito nga siya sa Amerika. Ginagapang si Trump or may inaasikasong mga kadyutahan.
'Di ba? Tapos sumaluoy na lang tayo kay Imee, iboto na lang daw siya. Kasi yung kapatid niya, i, ano, inutil. My God, mga kababayan, hindi tayo mango. Hindi tayo bobo para magpapaniwala dito sa kanyang emotional appeal. Simpatya ng Pilipino, kaya alam mo naman ang mga Pilipino, maluloy-on, di ba? Ganun kayo, maluloy-on. Then what? <laughs> Ah, budol na naman, ang bugas, na lahat, mahal maghihapon, ang krimen, di ba? Ang kaluluoy ko mga tricycle driver, construction worker, teacher, nurses, lahat. Mga O F W na pagtungtong pa lang sa airport, ginatamnan na kamo sang bala, gina-extortan na kamo, ang mga N P A, kakampi na ni Bangag. Oh, di ba? Ito ay taktika. Taktika ito ni uh, Mangga para ipakita sa inyo na ang Marcos ay the best among the rest. The only evil daw, ang mga evil lang daw ay ang, Ger- ang Araneta at ang Romualdez. Hindi mo na mailat, maitanggal yung pusod mo, yung dugo mo sa mga kawatan, Imee. Magagawa mo lang, pero it's too late. It's too late. Mahal mo si Inday? Mahal mo taong bayan? Forget about Inday Sara na lang eh. Para ka sa Pilipino? In the first place, bakit mo pinatakbo ang adik mong kapatid? Huwag nga tayo maglokohan. In the first place, bakit ginigipit nyo mismo ang mga pinsan nyo sa Laoag City? Si Michael Keon, Mar- Michael Keon o Michael Marcos Keon. May pinost tayo dyan, di ba? Na ginigipit ninyo doon. Sino nagigipit sa mga sarili nyong pinsan? O, ibig sabihin, para lang kayo sa personal, di ba? Ulterior motives, vested interest, lahat na ng interest nasa inyo na. So gagamitin mo ang paawa effect na ang Romualdez at ang Araneta, di ba, para magpanggap na good Marcos kayo, di ba? Meron ba, ano ba 'yan yung dating ano, ang uh, tamang Marcos, may mga ganun tapang pa hashtag eh. Siya, ikaw daw ang tamang Marcos. Hanggang ngayon ba naman, I mean, nagkaleche-leche na ang buhay ng Pilipinas? Pinoprotektahan mo pa rin ang Addictos Benedictos? Eh mismo yung kaibigan mo, B F F mo, kung tinuturing mong B F F si Inday Sara, kagabi na nagsabi si Inday na si bangag mong kapatid hanggang ngayon ay hinahamon niya o nananawagan siya na magpa-hair follicle test. Di ba? Ngayon, ayaw mong, uh, ayaw mong sundin si Inday Sara na magpalit na ng apelyido, di ba? Kasi ikaw ang tamang Marcos. So, the, the last minute, ang pagtatakip mo sa pamilya mo ay sky is the limit. Right? Dahil hanggang ngayon, ang kapatid mo ay ayaw mong bigyan ng ultimatum na ikaw ading bumaba ka na, hudas ka. Kasi umaasa ka pa rin na may panalo ka. Siyempre nga naman, pag wala ka ng trabaho, di ba? Nganga ka. Di ba? Hindi mo na makokontrol, wala ka ng power, eh nasanay ka na may power eh. Oh, bilyon-bilyon na nakuha sa atin, sabi ni Noemi Adahiri. Yeah, corrected by ka dyan mga palangga. So minamanipula ng writer ni Imee, ni Imee ang inyong mga emosyon, darling. Basahin natin ang emosyon one oh one. Tignan natin. Okay? Ang tanong ko, bakit mo ako binlock? <laughs> Bakit? Hindi naman ako troll. Tinatag lang kita. Oh, kung naging mabuti ako sa inyo, dahil akala ko para kayo sa sambayan ng Pilipino. Oh, twenty, twenty-four point five na. Oh. Kung mag-comment kayo dito, never again, never again. Oh, tapos sabi ng isa, Okay. Sabi ng isa, oh, ay, siya, siya rin naman nag-comment ito, Imee for P H. Big no to Romualdez and Araneta. Romualdez si Imee ha, huwag kayong mag-ano. Big yes to Senator Imee. Apo Lakay is so proud of you. Julol. Oh.